Tumulong ang batang lalaki sa kanyang ama sa pagsasaka, ngunit hindi inaasahan, pinitas niya ang lahat ng bulaklak ng bulak. Nagalit na nagalit ang ama nang malaman niya ito. Subalit nang dumating ang panahon ng pag-aani, ang kanilang ani ng bulak ay naging pinakamarami. Ang batang lalaki ay si Xu Guangqi, isang kilalang siyentipiko noong panahon ng Ming. Bata pa lamang siya ay mayroon na siyang malalim na pagmamahal sa agham pang-agrikultura. At isa pa, nangunguna siya sa pag-aaral. Isinagawa ng G N G pribado ang pagsusulit sa araw na ito. Habang ang ibang mga estudyante ay nagpupumilit pa at nahihirapan sa pagsagot, si Xu Guangqi ang unang tumayo at nagpasa ng papel. H M M, tapos na agad. Dalhin mo rito at ipakita mo sa akin. Ginoo, kung lahat po ay nasagutan ko ng tama, pwede na po ba akong umuwi ngayon? Tingnan ko muna. Kung basta na lang sinulat para lang makapasa sa pagsusulit, paparusahan pa kita. Ang galing, lahat tama ang sagot. Napakasaya ng Ginoo sa ipinakitang galing ni Xu Guangqi. Ngunit ang mabilis niyang pagpasa ay hindi dahil gusto niyang maglaro, kundi dahil gusto niyang makauwi agad para makatulong sa kanyang ama sa pagsasaka. Habang pauwi si Xu Guangqi, nakakita siya ng isang grupo ng mga langgam na maayos na naglilikas. Dahil dito, napagpasyahan niyang malapit na ang ulan. Kaya naman dali-dali siyang pumunta sa taniman ng bulak upang tumulong sa kanyang ama sa pagbubunot ng damo. Ang ama ni Xu Guangqi ay kilalang kilala sa lugar bilang anuman ang tanim na pananim ay laging may napakagandang ani. Ang tanging pagkatalo lamang ay ang ani ng bulak noong nakaraang taon. Natalo siya kay Mang Zhang sa tabi. Hindi maintindihan ng kanyang ama kung bakit, pareho naman ang binhi. Siya'y mas masipag magbunot ng damo at magpataba, at mas malago ang kanyang mga tanim na bulak kaysa kay Mang Zhang. Ngunit mas kaunti naman ang bunga at ani kaysa rito. Laking pagtataka rin ni Xu Guangqi, kaya't nagpasya siyang puntahan ang bukid ni Mang Zhang para imbestigahan. Para hindi mahalata ni Lolo Zhang, nagtago pa si Xu Guangqi. Pagkatapos ay nagtago sa isang lugar na may takip at palihim na nagmasid. Ngunit si Mang Zhang ay nag-aalis lamang ng damo sa mga bulak. Walang anumang kakaiba. Ngunit agad na nakakita ng kakaiba si Xu Guangqi. Si Lolo Zhang pala ay nag-aani ng mga mumunting bulak na hindi pa hinog. Para malaman ang katotohanan, umakyat si Xu Guangqi sa likuran ni Lolo Zhang para mas mapagmasdan. Habang naguguluhan siya, may isang grupo ng mga langgam na umakyat sa manggas niya at pumasok sa damit. Naibunyag din nito ang kinaroroonan ni Xu Guangqi. Nahaharap sa pagtatanong ni Lolo Zhang, si Xu Guangqi ay napilitang sabihin ang totoo, at matalinong pinuri ang kahusayan sa pagtatanim ni Lolo Zhang. Ang matalinong sagot na ito ay nagpasaya kay Lolo Zhang. Kaya naman pinayagan si Xu Guangqi na magtanong, at si Xu Guangqi naman ay hindi nag-atubiling. Diretso sa punto. Ang koton na tinatanim ng iba, mas marami mas maganda. Pero bakit ninyo po pinipitas ang mga bulaklak ng koton? Ha ha ha, Dahil tinanong mo, sasabihin ko na sa iyo. Ipinaliwanag ni Lolo Zhang na pareho lang ito sa pag-aalis ng damo. Ang mga damo sa bukid ay nakikipagkumpetensya sa mga pananim sa tubig at sustansya, kaya kailangan itong alisin. At ang karaniwang paniniwala ay, mas maraming bulaklak ng bulak, mas mataas ang ani ng bulak, pero malapit na ang taglagas. Ang maliliit na bulaklak ay hindi na magkakaroon ng sapat na panahon para lumaki, at sa huli ay hindi na magbubunga ng bulak. Ang pagiging naroon lang nila ay makikipagkompetensya lang sa mas malalaking bulaklak sa sustansya. Kaya naman pinipitas ko ang mga maliliit na bulaklak na ito na hindi na magbubunga ng bulak, para makatipid sa sustansya. Ipunin ang sustansya sa malalaking bulaklak ng bulak, lalo pang lalaki ang mga malalaking bulaklak ng bulak, at mas maraming bulak ang maaning. Nang marinig niya iyon, agad na naunawaan ni Xu Guangqi. Pagkatapos magpasalamat kay Lolo Zhang, agad siyang bumalik sa kanyang bukid, at sinunod ang paraan ni Lolo Zhang sa pagpupulot ng maliliit na bulaklak ng bulak. Ngunit bigla na lamang dumating ang ama, at nakita niyang sinisira ng anak ang kanilang mga bulak. Agad na nagalit ang ama, lumapit siya at mariing pinigilan ng anak. Hindi na hinintay ang paliwanag ni Xu Guangqi at sasaktan na sana ito ng husto. Mabuti na lamang at dumating ang lola, kaya nakaligtas si Xu Guangqi. Ngunit galit pa rin ang ama. Nagtago na lamang si Xu Guangqi sa likod ng kanyang lola, at detalyadong ipinaliwanag ang pangyayari. Bagamat nag-alinlangan ang kanyang ama, ngunit medyo humupa na rin ang kanyang galit. Pagkatapos ay lumapit si Xu Guangqi, at may pagtitiwalang sinabi na sa panahon ng pag-aani ay malalaman din ang katotohanan. At nga naman, nang dumating ang panahon ng pag-aani, ang ani ng bulak ng pamilya Xu Guangqi ay mas marami kaysa sa nakaraang mga taon. At mula noon, nahuli si Xu Guangqi sa siyensya ng kalikasan, na nagbunga ng kanyang akdang naglalaman ng lahat ng kaalaman sa agrikultura, ang asterisk ng Jiang Quanshu. At iniwan niya sa mga susunod na henerasyon ang isang mahalagang kayamanan sa agrikultura.